Ay, hi!
Hi mga kuril!
Hi, mga ka-real!
Kakain tayo ngayon.
<laughs> Gutom na ang A C nyo.
Kaya picture pa nga kita, Pia. Pero ibang camera to.
Ay,
Hindi, I T ito.
ganda na pala dito, no? Ay, no, tayo.
I P dyan.
Video mo doon. Ang ganda pala ng araw. Yan, sa baba. Ang tagalan mo. Ang ganda na ng view. Oh.
Baka ang ganda lang ng cellphone ko, parang iPhone.
Oh. Ganda nga mag-picture yan, no?
Parang iPhone cellphone ko. Ngayon ko lang napansin.
Sa mga ilaw.
Ding dang dong. Kilala mo si Ninya.
Hi, mga ka-real! Kamusta na kayo?
Kilala mo si Ninya.
Dito kami sa P L, namamasyal.
Good morning mga ka-reels. Nandito po tayo sa likod ng City Hall, Cavite City, Team Unlad.
Si Basti ang nagsurf mag ay, si Yani at si Kalbo.
Nangawil, oh.
Yung dati dyan, no.
Yan?
Doon. Yung may ilaw na kulay dilaw na yun.
Ayun o, videoan mo doon. Doon nangangawil si Yuyu. Oh. Doon sa may ilaw. Layo, no. Malalim. Mm.
Yung patig na eh. Yun yung ano yun, lugar yun. Yung may mga ilaw na yun, oh.
Oo.
Pasti.
Lalampas pa kami, pag ganun pa kami.
Sila Bea.
Naalala ko yung doon, no, dati. Ano? Munti ka na ako mau munti ka na ako mahulog.
Natatanaw na po natin ang M O A.
Munti ka na ako mahulog.